Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So narito na naman mga kapatid ang dua o panalangin kapag tayo po ay lalabas na po ng C R o palikuran. So siyempre, ang unang ihahakbang natin pag tayo po ay lalabas na po ng C R ay ang ating kanang paa. At uh, babasahin natin ang Ghufranak. Ang Ghufranak, ibig sabihin nito ay humihingi tayo ng kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa anumang mga pagkukulang na uh, hindi natin nagawa, hindi tayo nakapagpasalamat sa mga biyaya sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit papaano sa lahat ng kinain natin, mga ininom natin ay hindi nanatili sa ating tiyan at uh, nailalabas din natin at hindi nasisira ang ating katawan mula sa mga kinain natin, kundi nailalabas din po natin. At sa mga pagkukulang natin na magpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaya tayo ay humihingi sa Kanya ng kapatawaran. So yan lang po ang babasahin mo paglabas mo, ihakbang mo ang kanan mo, then basahin mo ang Ghufranak. Wallahu a'lam.